Tara na umuwi, ate.
Sila ate. Uy, si tara na, Diyos ko.
Ayoko pumasok sa lambag ko eh.
Hindi nakainom ng gamot. Hindi nakainom ng gamot. Teka, kumalma ka, kumalma ka.
Ate, ate, anong oras na ga?
Mag-aalasin ko na nga.
Puyat na tayo sa kakain. Sobrang excited natin. <laughs> Pumasok, ate.
Kaya nga, papasok na tayo. May bag na tayo.
Bay, oo nga. Eh, eh, ang alam ko ay ang pinapagamit sa atin ni ate eh, yung plastic daw muna at wala nga daw silang pambili. Eh, paano ipapasok na tayo mamaya?
Baka mo, ng paraan.
Eh, tayo eh, maligo na ate. Pero ate, pero muna ako ng brief mo.
Tara. Oh, hihiram ka na naman.
Bakit nga?
Eh, malulustrad na naman ang brief ko eh.
Wow, ate, nakakahiya naman sa sasapnan mo.
Ito mo, tinahi ko pa nga ito ng tinahi at gawa ng... Ano ga ang ano mo, ang kipay mo? May ngipin gayan?
Ate, ngayon lang ang manghihiram sa iyo ng brief.
Eh, tingnan mo.
Sa iyo ito, ate. Tingnan mo naman ang itsura.
Ay, akin nga, di kayo hiniram mo na ng hiniram. Yan lang ang paborito mong hiramin.
Eh, ito, ayaw akong ibili na ni ate eh.
Malma ito, humiram na lang ng humiram.
Ate, excited ako. Pumasok tayo. Tara.
Ate, ate, meron na ba kami bag?
Ate, yung bag namin, ate, ate.
Excited na kami pumasok.
Ay, ari nga yung ginagawa ko, madaling araw pa ako gumising at gawa ng para rin maayos ko.
Ano, ate, yan ang bag namin.
Ate, iyan ang bag.
Abi, pag...
Ate, anong grade na namin?
Pag,
Yan ang pa ang bag namin, ate.
Bagya na nga kami nakaalis sa grade three C.
pagtiyagaan nyo na muna, arit ako'y wala pa, hindi pa napapadeliver ang tahi ko.
Ay, ate naman eh.
Ay, ayaw ko niyan, ate.
Ay, ayaw ko niyan, ate. Nakakahiya.
Ang ganda na narit na tahi ko, ah, oh!
Eh, tingnan mo nagtututong pa.
Ay, ate, ano maganda di yan, ate? Oo.
Ari kay ga, oh, ari, ari ang isa kay Kulot.
Oh, ayoko niyan.
Ay, ayaw ko niyan, ate.
Abi, eh, ba, mamaya na kayo papasok.
Eh, wag na, hindi na ako papasok. Ayoko na.
Aba, po, kikinay sikulutan ito. Bahagya ko pa nayari aring kurtinang ariwawa sa akin laang. Pag ito'y naihahambalos ka, bumangon ka diyan at ako'y pupunta sa kapitbahay at ipanghihiram kita ng bag. Lintik na ito, beberhan agad ako, hindi na pagpapasok.
Wala, ikaw magpaggamit nun na yan. Pangit-pangit naman.
Maligo ka na doon at ako nga'y manghihiram doon sa kapitbahay ng bag. Bilisan mo na, tari, huwag mong sisirain. Bagya ko pa natahi ang ating kurtina eh.
At ano naman nangyayari diyan at siga eh, ano mo yung lasing na lasing? Ano naman pinagwawala ng mga iyan?
Aba, ay ayaw na ayaw gamitin yung ginawa kong bag na eco bag at toong akala mo'y kagagaling ang bag ko nga nung ako'y napasok ay plastic laang.
Aba, magsisipagbag kayo ng mga mamahalin at bibili pa kayo ng mga digulong? Eh mga utak niyo na may kakaparanggo? Hindi na kayo nahiya. Aring ulam ninyo, bagoong. Bumili ako doon sa labas.
Diyos ko, matatanggap ko pa ang bag, ay ang ulam ay hindi. Bagoong.
Ari, dalhin niyo sa school at maghati-hatian niyo, hatian niyo na lang ang inyong mga maestra, ha?
Antayin niyo ako diyan at ako'y manghihiram din sa kapitbahay ng bag na gagamitin ninyo.
Oo naman! Yan ang aming ulam! Eh, ang pangit na nga ng bag namin, eh, bagong pa ang ulam namin! Walma naman kayo eh! Kayo na lang ang mag-aral! Kayo na lang! Ayaw na namin ni ate ka mag-aral! Lagi nyo na lang kami inaano eh! Sana sumama na kayo kay inay at kay tatay para hindi nyo kami inaano dyan!
Aba po kakining ito! Pasasamahin mo kami kay tatay, kay, kay inay, matagal nang patay ang ating mga magulang. Uy, tigil-tigil mo kulutan. Ikaw na lang ang sumunod doon kung gusto mo. Kayo na nga binili ng bagoong D N A, ako pa'y pasusunodin mo sa langit. Uy, tigilan mo. Yung call center, so, call center, sumunod ka daw sa ating mga magulang, sabi ni Kulot.
Hanggang ngayon hindi pa kayo natatapos diyan? Kaninang kanina pa kayo rinig na rinig na sa kapitbahay. Ay kayo magsiget na tarin ang bag na hiniram ko. Magsipagbihis na kayo, magsikilos na. At tanghali na.
<clears throat> Oo na, ate! Bagong pa ang ulam! Hindi ko kayo baba magbaba ng bagong ate!
Bay, ako hindi magbabaon noon.
Ano ba hindi ko rin yung dadalhin?
Bay, iwanan na natin. Hayaan mo na yun. Wala nga naman si ate eh. Hindi man lang ako itinahi ng uniform. Tingnan mo naman, pit na pit eh.
Bakit kasi ang laki mo?
Tingnan mo oh.
Sabi ni ate, ni, sabi na kay ate eh, sabi ni ate mag-diet-diet ka na. Kay patuloy pa rin ang paggagayan mo. Di mo nga kay ate.
Tingnan mo nga hindi ako masipin. Maano ang batones oh. Ganito na lang.
Lagot ka kay ma'am ate. Iba yung ating pambaba ate.
Ganito na lang.
Ano?
Hoy, ano na, bilisan nyo na arin ang bag, oh. Ari, iyo.
Ate, tingnan mo naman ang itsura.
Mm.
Yay!
Saglitin na.
Papasok na ako!
Papasok na kami.
Yan, bagay, yan, Diyos ko po. Pagkaganari, eh, ma, ano mo, mga anak, ang mga kapatid ko, ah.
Tara na, Kulot. Tayo eh, maano na.
Tara na.
Malilate na.
Ang suoti, ari.
Yay! <laughs> May bag na kami ni ate ka. Tara na ate.
Lakad na.
Yee!
Uy, antay ka! At ari pa ang inyong binalo!
Hindi na!
Hindi na ate.
Ate!
Bye-bye! Ate, tingnan mo naman ang itsura ko.
Ibig kayo mo itaas.
Eh, ayaw kasi ma masuot.
Mamumura na tayo ni Ma'am eh.
Ma ate, wait na.
Tara na, malilate na tayo.
Tara na, malilate na tayo.
Mo na.
Naku, Lips! Lips, pumarinig ka nga!
Bakit?
Nakalimutan ng iyong, ng ating mga kapatid ang ulam. Hawakan mo rin.
Ba't hindi pa dinala?
Eh, nakalimutan nga sa sobrang excited ng pagpasok. Idalhin mo, ari ha. Iyon, tigisa sila niga.
Bagoong?
Oo, ari pa.
Eh, para, eh, pa, sabihin na lang nila ipatis ng isdang galunggong.
Oo, sabihin may naubos na lang ang galunggong. Sabihin mo, huwag na magreklamo. Bilis. Baka tanghaliin na ang mga iyon.
Yan. Pero may kasya na sa kanila. Ay, kasya na dun, sabihin ko hatian na lang nila ang kanila mga maestra.
Oo. Lakad na, lakad na.
Ihahabol ko.
Ate, tara na, malilate na tayo.
Uy! Kulot, sira pala yung bag mo.
Sira ang bag ko, ate.
Oo, ito oh.
Oh, sirang-sira.
Patay. Eh, nakakahiya sa kaklase ko, ate.
Eh, anong gagawin ko? Buti yata aris hindi sira. Kaya mo nga.
Eh, mabuti sa'yo, ate. Buong buhay kong sira ang aking bag, ate.
Sirang-sira eh. Nakakaawa naman eh.
Eh, tara na umuwi, ate.
Oo. Magka, magkakating na tayo.
Buti ang iyo ay buo. Eh, huwag na tayong pumasok. Eh, nakakahiya naman sa mga kaklase ko, eh.
Ano? Ay, wag ano. Diyos ko, hindi kita kaya.
Ate, tara na!
Wala dito sina ano. Sina ate.
Tara na umuwi, ate!
Uy, si tara na, Diyos ko.
Ayoko pumasok sa bag ko, eh.
Hindi nakainom ng gamot. Hindi nakainom ng gamot. Teka, kumalma ka, kumalma ka.
Ayoko pumasok, ate!
Teka, kumalma ka at ako lang ang kasama mo.
Sira ang bag ko.
Nakaw! Ay, ang bag nga pala ni Kulot ay sira. Hindi ko na natahi. Naku, kakaawa naman ang kapatid ko. Hindi ko pa naibigay aring baong dalawang piso. Siya, hindi ko na nagawang tahiin eh sa sobrang sasakit ng aking sasapnan din eh, sa dami ng aking tahiin. Nakakaawa naman ang kapatid kong iyon. Naku, wag sana man sana susumpungin. Hindi ko pa rin napainom ng gamot na pampakalma eh. Hiningi ko pa yun sa center. Ako'y nag-aalala talaga dun sa kapatid ko ngayon.
Ate, ayoko nang pumasok.
Hoy, kumalma ka naman. Ako naman lang kasama mo. Eh, hindi naman kita kaya. Nakainom ka ng gamot.
Na, na paano kayong dalawang ulaga?
Ay, nakita yung sira yung bag.
Ari daw ang baon nyo, pinabibigay ni ate, pinahabol ang inyong bagoong nalimutan ninyo.
Ay, uuwi na kami.
Pwede kayo uuwi.
Ay, tingnan mo, hindi mapakalma.
Nakainom kayo ito ng gamot?
Hindi nga daw.
Diyos ko po! Ang batang ito, uwi, uwi.
Tara, tara, tara.
Uwi. <laughs> One, two, three, action. Uwi, uwi.
Ah, Diyos ko. Ate, pakalma.
Parang tanga si bakla, ngiting-ngiti.
Binebest action ko na nga.
Ay, kagani bakla.
Hindi na nga ako natingin sa mukha.
<laughs> Kasi,